Yun, meron tayo pahakot sa Camarin, Caloocan. Dadalhin sa Piel Baliwag. At ayan nga, ang kasama natin dyan ay sila Jimuel at saka si God Gave Me You, si Alden. At itong dalawa na ito malakas din sa buhatan. Mga maliliit lang yan pero mga edad na yan, nasa 15, 16 na yata. Ayan, yung dalawa na yan. Mga nakakalaro natin sa basketball yan. At saka syempre maraming maraming salamat sa pahakot pasakay. At syempre umpisa natin ng kwento nito sa mahabang mahabang lakbayin. Napakadaming traffic namin na daanan yan. At saka ito nga yung dalawa. Puro harutan lang na harutan dyan sa sasakyan. Syempre, okay lang yun. Hindi natin masyado sinasaway kasi nga may mga bata. Mga tampalan ng tampalan, suntukan ng suntukan doon sa loob ng sasakyan. Habang tayo nagda-drive lang. At saka napakainit din kahapon habang naglalakad tayo. Habang nagda-drive tayo, at saka sa sobrang traffic, at saka nakita mo nandiyan pa lang tayo sa Guiguinto. Yung Guiguinto na yan, siyempre hindi naman nauubusan ng traffic dyan, at saka hindi nauubusan ng ginagawa dyan. Pero kahit papaano naman, sana yun, gumanda. At saka nandito na tayo sa Balagtas, isang mabilis na biyahe yan. Pag-aakyat namin yan, Bocaue na, nakakita nyo naman. Buti na lang hindi pa masyadong traffic kasi maaga-aga kami. 2 p.m. yung usapan namin nung client, pero 10 pa lang umalis na kami dito dahil alam ko yung traffic. At humanap din ako ng pinaka mabilis na daan. Dapat NLEX, pero ano raw eh, napaka-traffic din sa NLEX. Basta yun, NLEX, basta ganun. Sabi nila ma'am, sila ma'am din nagsabi.
San Jose.
Tsaka yan, kumain kami sa wala kakwenta-kwenta, walang kabuhay-buhay. Pero syempre, pagpasalamat pa rin natin dahil nakita nyo naman yung serving niyan. Kakaunti lang talaga yan, yung munggo, hindi mo alam kung munggo o medyas. Hindi talaga, oo. Tsaka yan, kasi gutom na gutom na yung dalawa. Sabi ko, doon na tayo kumain sa Kabayanan. Eh, yung daanan namin sa Bana. Tsaka yan, nasa San Jose del Monte namin. Yun nga, yung talagang hindi ko makakalimutan yung serving natin. Tsaka kawawa yung dalawa na yun. Yung hindi ko kaya sabi ko, eh, bilhin muna kayo ng chicharon. Makapag-chicharon muna. Talagang kasi hindi kami nasatisfied doon sa kinainan namin. Pero yun nga, nung pagka ano namin, puro food trip lang kami sa daan. At isang mabilisang matagalang biyahe yan dahil nga napaka dami rin namin dinaanan na hindi ko kabisado, buti na lang. Salamat sa Google Map kahit papaano natunto natin yung lugar at saka yun nga, natunto natin ang lugar at saka kahit papaano nakakabiyahe tayo. Siguro kung walang Google Map, nako, hindi ko matutuntun yung lugar na yan, magkakanaligaw-ligaw tayo. Kaya ayun yung advantage ngayon ng mga ganyang apps o ganyang technology na nagkakaroon tayo ng mabilis na access sa mga lugar-lugar na hindi kagaya dati. Ako, hindi ako matandain talaga sa lugar. Kaya Thankful tayo sa mga ganyan nagagamit natin tool para makarating tayo sa isang lugar. At saka ito yung nakita mo yung dalawa, isang mabilisang hakutan lang naman yan. Konti lang naman yung ano, kaso nga lang may syempre mabibigat dahil nga ito mabigat ng konti ito, yung mga babasagin. Pero yung dalawang Durabox na yon, tinanggal na nila kasi yung laman nun eh. Nilagay nila sa mga kahon para ayun nga, para maayos yung pagkakalagay-lagay. So, ayun din, kahit papaano, another experience sa akin para hindi matakot na bumiyahe na bumiyahe kasi takot ako bumiyahe sa malayo eh. Hindi ko maoohan yung ibang client natin kasi nga, syempre natatakot ako sa hindi ko kabisado yung lugar, hindi ko kabisado yung tinatamad ako pag malayo, pero pag maganda naman ang presyo, maganda naman ang ano, eh pwede para hindi tayo talo sa gas at saka sa sobrang pagod. Kasi nga, ang dinadahilan ko sa nung kami nga nagpangasinan, 7 hours akong nagda-drive. Eh, papunta pa lang yun, pauwi, ganun din, 7 hours. Nakita niyo yung dalawa, nakakatulog na. Nung pauwi na kami niya, dadalhin na namin ng Baliwag yung gamit. At saka, yan, napakabilis lang nung sila ma'am sa NLEX, sa Lex nagdaan. Pero kami, dito kami sa MacArthur. At sakto, hindi pa naman ganun ka initan. At ito, gutom na naman yung dalawa. May merienda na naman kami. Nak ng tokwa ko. Tsaka ito, ayan yung dalawa na yan, mga nakakalaro nga natin sa basketball na nagtatrabaho din dyan sa, may pinagtatrabahuan daw sila rito sa may Plaridel na marami rin daw sila binubuhat. Ang binibigay lang sa kanila, 30 pesos. Buong maghapon na yun, ha. Tapos walang pakain ng tanghalian, wala rin pamerienda. Nak ng towa ako. Tapos yun nga, nakakalaro ko, tapos sumama sa amin, naisama natin sa isang event. Pero ayun yan, hindi makatarungan yung 30 pesos. Eh, buong maghapon kung ano-ano raw pinabubuhat at kung ano-ano ginagawa niya. Kaya ayan. Tsaka yun nga, thankful tayo dahil marami tayong mga natutropa rito sa Plaridel sa laro natin. At nakakasama natin yan at makakasama natin yung iba pa sa mga kabataan dito. Eh, kumbaga, ending yung ano natin dati pa. Mahilig din talaga ako sa mga tromo pa sa mas mabata. Kaso nga, syempre, tatanda rin yan at magiging pwede natin makakatuwang natin sa mga hanap buhay natin. At saka ito, syempre, nagbababa kami isang mabilisang babaan lang to ng gamit dito sa Piel Baliwag nga. At napakaganda rin nung ano, ng apartment, napakaluwang, napaka-presko ng nalipatan nila sir. Pero yung nilipatan nila sir doon sa may Caloocan, eh okay to okay din. At saka syempre nagpasalamat tayo kay Sir Errol na Talagang napakabait na client na maunawain. Dahil humingi tayo ng ano dyan eh, ng konting panggas papunta ron. Kasi nga, ayaw din natin mabudol. Kasi nanonood din naman tayo ng mga, ano tawag doon, yung mga naghahakot, pahakot din sa YouTube. Eh, na-experience din nila talaga na pag hindi sila nagpapadown sa kahit gas man lang, eh, nabubudol sila na ganito, ganyan. Kasi marami rin naman talaga mga maloloko ngayon sa social media na yung mga naghahanap buhay, mga pineperwisyo. Kaya, ayan, eh, tayo naman, sabi ko kahit gas lang. Then nagpadala siya ng 500 Japon para panggas dahil nga malayo-layo rin naman. Eh, yun yan, buti na lang, nagkasundo kami. At ito nga yung lugar nila, nasa pasarap dyan, napakaswerte ng mga bata dyan, kahit maluwang luwang yung laruan. At saka, presko rin dyan dahil ang PL eh, mabukid-bukid pa yan. Pero ayan, syempre, lahat naman ng lugar ngayon mainit. Tsaka yun nga, sabi ko sa inyo, konti lang naman yung mga gamit. Talagang medyo mabibigat lang yung ilan. Pero ayan nga, nasurvive namin nila Jimuel. Maraming maraming salamat sa dalawa na to, kay Alden at saka kay Jimuel na nakasama natin sa pahakot pasakay ngayon. At sa mga tropa namin nagtatag, maraming maraming salamat kay kila Tata, kila paring Tata na nagtatag sa akin, na kila MC. Yan, nakikita ko. Shoutout sa inyo sa mga nagtatag sa atin na maraming maraming salamat. At nawa eh, yung mga blessing din na sinashare nyo sa akin ay maging doble pa ang i-share ibalik sa inyo ni Lord. At saka ito, syempre pauwi namin at nandito namin sa Primark. Dapat bibidyo ko yung kumakain pa sila eh. Dahil binigyan ko pa natin ng food trip allowance yan. Gusto raw nilang kumain sa Unli Rice dyan sa may Plaridel dahil nga nabitin sila ron sa kain. Ano. Sige ka ako, yun. Pina-food trip natin sila. Eh, pagod na ako. Hindi na ako sumama ron sa kain at sila na lang. At saka syempre yun, kay Sir Errol, maraming maraming salamat sa mga tropa natin dyan na kailangan ng sasakyan panghakot, yung simpleng sakayan lang. Mas marami po kayo may sasakay dyan sa L300. Pero yan, solid. Basta maraming maraming salamat. Pahakot pasakay na beejam Lights and Sounds sa mga tropa natin yung palike, share ng mga video natin. Maraming maraming salamat. Malaking tulong po yun. God bless.